Ayan po, mga lods, no. Nandito po ako ngayon sa bahay ko, no. Yung pag-uwi namin doon sa nag-explore po kami, kasama namin si ano, sila Kuya Bads, no, kaya sa ngayon po, safety po kami nakauwi, no, sa aming mga panimalay, no. Lalo-lalo na po sa mga kasama ko po. Yung tinext ko sila, yung kasama ko, lahat kami sa pag-uwi namin. Siguro yung kasama namin yung iba nakapag ano na, no, nakapag-update na, pero ako sa ngayon hindi, ngayon lang po ako nakapag-update na. Okay naman po kami sa pagbiyahe namin. Maraming salamat po, no, sa nagpre-pray sa amin, no, na safety po kami na makalabas ng bundok. Kasi isa lang po yung hinihingi namin, no, na safety po kami habang lumalaban po kami, no. Kasi mahirap doon sa ano, mahirap doon sa bundok kasi wala kang maano doon. Parang yung iniisip mo pag nandun ka sa bundok, pag ano ka sa mga bakbakan, iisipin mo talaga yung pamilya mo pag nandun ka, no, kung safety ba sila dito. Kasi po kung ako ang nasa explore po, mahirap po talaga, iniisip ko po yung pamilya ko, kung okay lang ba sila dito sa ano, sa Sa bahay, no. Minsan lang po ako makapag-text po, no, kung okay lang. Kasi mahina po yung mga signal doon. Signal, lalong-lalo na po, okay na sana kung may load ka. Maghanap ka lang ng signal. Pero pag wala naman po kang ano, wala naman pong load, wala pang signal, so doble na po yung problema, no. Kaya pag nandun po kami sa bundok, mga lods, no, maghanap talaga kami ng signal para makakontak po kami dito sa aming mga bahay, no. Kahit ako nga parang nahirapan pa ako, pero siguro mag ano lang po ako, parang hindi pa po ako maka-explore kasi magpapahinga lang muna ako ng mga lods, no. Kasi sobrang hirap, sobrang hirap po, parang nanghihina pa po yung katawan ko, mga lods, kaya teka lang po, no. Kaya siguro mga lods, no, siguro pasensya na po, mga lods, no, kasi may tao doon. Siguro sa ngayon, mga lods, ilang araw pa siguro ako makabalik sa pag-explore, no, kasi nagpapahinga lang muna ako kasi nanghihina pa yung katawan ko, parang masakit pa yung katawan ko po, mga lods, no, kaya magpapahinga lang muna ako eh, sa susunod na araw balik explore na po ako. Kasi parang hindi ko pa kaya. Hindi ko pa kaya talaga na magbalik explore kasi parang masakit pa yung mga katawan ko, no. Mag-aalaga lang muna ako sa anak ko. Sa ano, may para naman yung makasama ko yung anak ko na ilang araw pa. Ito, mga lods, no, pasensya na po talaga sa ingay dito.
Kasi po dito is maingay po yung mga alaga dito, yung mga kapitbahay ko. Kaya sa ngayon po, mga lods, no, pasensya na po talaga na hindi pa ako makatulong ng kapwa natin. Kasi hindi ko pa kaya talaga, para masakit pa yung katawan ko. Kaya baka sa susunod na araw, balik explore na po ako. Pag ano, mawala na yung sakit ng katawan ko, mga lods, babalik po ako sa pag-explore, no, para makatulong naman ako sa nangangailangan ng ano ay makatulong naman po ako sa humihingi ng tulong, mga lods. Kaya sa ngayon po parang hindi ko pa kaya. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating Panginoon, no, na lahat kami ng mga yung Team SG, yung iba, yung Team SG, yung iba nag-explore, pero sinasabi ko naman sa kanila na sa ngayon po is hindi pa ako makapag-explore, no. Humihingi po ako ng pasensya sa inyo, no, kasi hindi pa kaya ng katawan ko, no. Baka sa susunod lang na araw, makabalik explore na po ako. Tatawagan ko lang po si ano, si SG pag balik explore na po ako. Sa lahat ng solid viewers ko po at saka silent viewers ko po, maraming salamat po sa inyong pagtulong sa akin, no. Bawat explore ko po, salamat sa pag-pray ninyo sa akin, no. Sa Team Pogi po, maraming salamat sa inyong lahat. Lalong-lalo na po kay Kuya Bads, kay Kuya Bads, no, maraming salamat po sa pag tulong mo sa amin. Sa nandun kami sa inyo. Kay AG, kay Mikoy, maraming salamat, Dol, sa inyong pag suporta sa aking channel, no. Kay AJ, shout out sa iyo, idol. Kay Idol Ray. Shout out sa iyo, Idol, no? Lahat ng Team Pogi. Maraming salamat po. Hindi ko man maisa-isa yung Team Pogi kasi hindi ko pa kilala lahat, no? Kay ano, kay Julius, no? Kay William, shout out sa inyong lahat, Idol. Sana mag-ingat kayo dyan. Maraming salamat, no, sa mga supporters ko, sa mga silent supporters ko po, sa inyong paghatag sa akoa og kusog, no, sa bawat explore po. Humihingi po ako ng pasensya, no. Humihingi po ako ng pasensya lahat ng mga solid supporters ko po, sa mga kahit sa silent supporters ko po, humihingi po ako ng pasensya sa inyo na hindi pa ako makabalik sa pag-explore kasi masakit pa yung katawan ko, mga lods. Hindi ko pa kayang humarap sa labanan na hirap doon sa bundok pag may ano ka, may dala-dala kang sakit, no. Magpagaling lang muna ako dito sa bahay ko, mga lods, no. Kasi po hindi ko po kakayanin na magpunta po ako sa bundok na may <clears throat> parang may sakit po ako. Hindi ko po kakayanin na pumunta ng bundok. Kaya sa ngayon po is dito lang muna ako magpapahinga sa bahay ko. Abangan nyo lang po sa pagsusunod ng araw. Sa susunod na araw, abangan nyo lang po. Baka makabalik po ako explore pag magaling na po ako. Teka lang po, kukuha ko lang po ng tubig.
Kay ano no, bago ko po tapusin yung pag-update ko po ito, bago ko po tapusin yung sa ngayon po na nandito po ako, no. Shout out lang nako si Ma'am Lovely Heart po. Idol, shout out sa iyo, idol. Nandito pa po ako sa bahay, nagpapahinga lang po kasi masakit pa yung katawan ko. Hindi pa po ako nakapag-explore, no? Balik explore kasi hindi ko pa kayang umakyat ng bundok. Kang Ma'am Beth, no? Shout out sa iyo, idol. Mag-ingat ka dyan. Kay Ma'am Beatrice po. Shout out sa iyo, idol. Mag-ingat din kayo. Sana ipag-pray niyo po ako na mawala yung ano ko, nararamdaman ko na masakit po. Kaya pag-pray niyo po ako para makabalik explore, no. Lalo na po, no, sa kay idol natin na si SG. Shout out sa iyo, idol. Sa ngayon po, idol, pasensya na po, hindi pa po ako makabalik explore, no, kasi para ano pa, maano, hindi ko pa kayang mag-explore kasi masakit pa yung katawan ko at saka magpapahinga lang muna ako. Pasensya na po talaga sa ano ko, no, kasi yung anak ko pala, parang masaya siya na nandito pa po ako. Kasi pag nandun po ako sa bundok, sobrang maalalahanin yun. Kasi kung ano daw ang mangyari sa akin, sabi niya mabuti pa yung nandito po ako sa bahay kasi para makikita daw niya ako araw-araw, mga lods.
Kaya nagpapasalamat po siya, no, niya sa ngayon is nandito pa ako sa ano, sa bahay ko.